Hello, mga mare. Labas muna. Manguha na ako ng aking mga labahan sa baybay. Kasi ako ay naglaba. Ayan pa yung iba, oh. Ayan. Ayan yung iba, ayan yung iba. Tapos, andito sa baybay yung iba. Malakas na naman ang hangin. Malakas na naman yung hangin. Kaya, kukuha lang tayo ng ating mga labada. Ayan. Hirap naman ito. Ang hirap na wala tayong cameraman. Ayan. Dito kasi ako nagsampay kasi mahangin at saka mainit yung hapon ako naglaba kasi ayan, gamitin ko. Kasi ito ay ano na. Tuyo na kasi ito. Ayan ay mamaya ko kukunin. Itong tuyo na, lagay ko na dito. Naglaba kasi ako. Kasi bago kami dapat lumipat sa aming new house ay malinis. Bye-bye. May mga namamasyal sa baybay. Ayan pa yung ibang nilabahan ko. Kukunin ko na yan. May mga namamasyal sa baybay. Malakas yung alon dito, malakas yung hangin. Ayan. Sampay, maganda dito maglaba. Ayan, maganda maglaba, madali lang magsampay pala. Madali lang matuyo. Lakas pa rin yung hangin. Pero mainit naman kanina. May tao dun sa kabila, oh. Kabilang baryo na yan, mga mare.
Ayan yung maalon. Ay, hala, madapa pa yata ako. Ayan. Ayan, mga mare. Diba? Maganda naman dito. Mas maganda yung lilipatan namin. Mas maganda doon. Ayan, ganda. Diba? Mga mare. Hanggang dito na muna ang aking video kasi ako ay magliligpit muna ng aking mga sampay. Okay, mga mare, hanggang dito na muna. Bye-bye! See you!